Ako si Natoy, pogi na may pangarap. Kaya tara, simulan na natin ang umaga ko sa pag-edit ng video. Matagal man ang proseso, at least umuusad ka na. Di naman paunahan ng buhay, basta huwag ka lang titigil kung nasaan ka. After edit nga pala, hindi ko na nabidyohan kung saan kami pumunta nito kasi kukuha lang naman kami ng bill kasi nagmamadali na kami kasi may training si Kuya sa Batang Laguna.
Super overtaking lane.
Iniwan nga pala namin dito si Katrina at ayan, pagkadating namin, gising si Nene at tulog na tulog si Jalil. At habang naman nagpe-prepare si Kuya, ako naman maglilinis. Ang usapan namin kami naglilinis dalawa, pero ako lang naglinis kasi nagmamadali na siya. Pero okay lang, kailangan natin linisin to, tayo rin naman gumagamit.
Galit. Tapos nandito na pala sila.
At pagdating ng alas kwatro, iniisip ko, nasa na yung mga bata, alas kwatro na, wala pa rin sila, wala nagchat-chat. At pagtingin ko sa court at nandun na pala sila.
Yan ang mga gusto ko!
Sorry, my bad, hindi ko nakita. Kaya dali-dali agad ako nagsapatos kasi baka mabitin kami sa oras kasi marami kaming drills na magagawin. Hindi ko alam kung sasabay ako sa stretching nila or mag-shooting, pero mas pinili ko mag-shooting. At hindi ko na rin pinakita dito yung kung ano-ano yung ginawa namin. At mga ilang drills lang yung papakita namin. First, footwork. Tapos more on conditioning kami. Ayan.
Mali!
Para kahit saan man sila pumuntang laro ngayon, condition sila. At shoutout nga pala kay Jherver, good luck sa Ramo. At kay Rubia. At syempre, hindi mawawala yung tigas ng ulo, landian ng mga bata pag nagtitraining.
Yan, mga kupal yan, mga yan. Tatamad.
Kaya ayan, shoutout kay Kuya Dags.
Titigas ng ulo, Kuya Dags, oh. Yan, mga yan. Titigas ng ulo.
Pagkatapos ng training, kwentuhan, yabangan, at hanggang dito na lang ang ating video. Salamat sa panonood. Patuloy nating suportahan ng kabataan dito sa atin. Kaya maraming salamat sa panonood.